So good morning sa inyo mga buddy. So for today's video, samahan niyo ako sa aking biyahe dito sa Foodpanda. Alas 12 na po ng madaling araw, mag-alauna na po. So samahan niyo buddy na ipakita sa inyo kung magkano yung kikitain natin simula sa oras ng 1 AM hanggang 6 ng umaga. Tingnan natin kung magkano yung kikitain natin. Sa mga bagong followers ko dyan at sa mga magbo-view ng ating page, sa manonood ditong video na to, please naman po, nakikiusap ako sa iyo, please lang naman. Bago mo ipagpatuloy yung video, pindutin mo muna yung follow, please lang, at paki-like na lang po. Kahit sa ganung paraan po, magiging masaya na po ako, kahit yun lang po, tulong mo muna po sa akin, palimos po ng follow sa inyo. Kasi yung dati kong page is, di ko po malaman kung bakit po nabura, binura po ni Meta. So di talaga para sa atin yon. Pero hindi naman yun ibig sabihin na titigil na po tayo. So, samahan nyo buddy for today's video buddy. So let's go. So meron na tayo buddy dito sa may Pampanga, McDo, tapat ng SM. Yung una nating booking mga buddy. So yung fare niya is 59 pesos. Malapit na naman siya, almost 1.5 kilometers lang. So goods na yon sa halagang 39 pesos. Kunin natin yung ating order dito sa loob ng McDonald's. Hindi 500 yung pera or 1,000 yung pera ng customer natin. Morning sir. Thank you po. Ito pa po. Welcome sir. Sir, thank you. So meron tayo buddy ngayon dito sa may Mexico Highway. Tabi nito ng Sogo, tapat nito ang SM Pampanga. So may dalawa tayong kukunin. 041.
40 muna.
Sige. Ma'am, kaway ka dito. Naka-vlog ako ngayon. Dito, mabait yung manager na yan. Namimigay ng ano, pagmamahal sa amin. <laughs> So meron tayong lagayan dito, mga drinks, ayan na. Pero, di ba? Iwas laglag. So dito pinagsasama-sama na natin kapag nag-double run. So isang tao lang, tapos doon pangalawa. Kasi pag nag-rumble-rumble lang dyan, magugulo tayo.
At pagkatapos ng tatlong sunod-sunod na booking, ito na yung sumunod na pangyayari. Naging tambay na kami dito ng kasama ko. Siguro mga 45 minutes kaming naghintay ulit bago magkaroon ng booking. So yan, kwentuhan lang kami. Nagtitingin na kami ng schedule namin kung kompleto ba sa buong linggo.
Hello sir. Morning po, nandito na sir. Sa yellow na gate. Okay sir, thank you.
Ma'am, may sigarilyo kayo dyan? Pag-utusan pa ako ah.
Uy, parang galit ka, kuya.
Hindi. Sa customer ko. Ah, di ko alam ang sigarilyo niya eh. Basta sigarilyo daw. Marlboro Red na lang.
Marlboro.
Isang piraso lang.
Ay, nanay.
Tapos ano, balutin mo siya sa plastic.
10 po, kuya.
Ako na lang pala, <laughs> sorry. Inutusan pa kita, no? Pahingin na lang ako plastic. Magkano to?
10.
Hirap na pala mag ano ngayon, no? Bisyo, no?
Mahal.
Wala man akong alam sa ganyan. Eh, gusto nila eh.
Dito ba, di pabalik na tayo sa tambayan pagkatapos nating bilhin yung inutos sa atin ng customer. Nagpasabay kasi siya ng isang stick ng sigarilyo. So ako kasi kapag may gantong pagkakataon na madagdagan mo lang sana yung kita ko, baka sakaling mag-tip, di ba? O bakit hindi? Kung kaya ko namang gawin, kung may pinapasuyo si customer, so gagawin natin.
Di masarap yan pag di mainit eh. Sukli po. Okay lang. Thank you, ma'am.
Thank you.
Welcome po.
Ito yung diskarte ko mga buddy. Hindi ko tinitingnan sa baba ng pera yung nakikita ko. Ang iniisip ko na lang, malay ko, di ba? Malay natin kung mag-tip si customer. Kaya kahit mataas man yung pera o mababa man yan, kinukuha ko yan mga buddy. Kahit malayo. Pagkatapos ng limang booking, halos mag-isang oras na rin ako dito nakatambay. Naghihintay ako at nagbabaka sakali na may pumasok pa na booking. At nagkaroon pa ako ng booking pagkatapos ng limang booking na to. Nagkaroon pa ako ng tatlong booking na magkakasunod-sunod.
Hello po. Oh, meron pa na. Wait lang, wait lang. Ma'am, sukli, okay na? Ay, wait lang po ah. Wait lang po. 310. Sige po.
At pagkatapos ng walong booking na yun mga buddy, halos 4 na oras na rin yung nakalipas. Dito nakaramdam na rin ako ng antok at pagod. Kaya napagdesisyonan ko na rin na umuwi. Bawi na lang tayo ulit sa susunod na araw. Kung matumal man ngayon, bawi na lang tayo kinabukasan. At pagkatapos buddy ng 4 na oras na pagtatrabaho dito sa Foodpanda, ito na yung suma total na kinita natin sa 4 na oras kasi hindi natin tinapos, dapat 5 oras dapat yung ating gugugulin. Kung makikita nyo dyan, kumita tayo ng 440 Pesos sa loob ng 4 na oras dahil hindi natin tinapos. 444 pesos plus tip na binigay sa atin ng mga customer natin. So siguro mga buddy, maabot din siya ng 500 pesos sa 4.5 oras na pagtatrabaho natin dito sa Foodpanda dito sa Pampanga sa panggabi na pasok natin. So that's all for today's video mga buddy. Sana huwag niyo kalimutan mag-follow, like, and share na rin buddy. Thank you at ride safe.